Kala ko, binenta mo na sa suki mong iba. <laughs> Ayan. Ay, sorry, bossing. Sorry, bossing. Ay, atras ko lang, bossing. Ito lang. Bossing. Okay, bossing. Ayan. <laughs> Ito lang? Akala ko marami. <laughs> Sige.
Baka hindi ka na bumalik.
Para wala nang balikan. Baka mamaya, sinyasan mo pa ako mamaya.
Yung bakal, wala pa yung ano.
Ah, wala pa. Ay, pag nakakuha tayo, sabi ko sa'yo pag nakakuha tayo. Oo. Pag nakakuha tayo, ah. Oo. Okay. 1.5. Bilangin natin yan. Madami. Ah, tako mo. Okay. Bilangin natin. Parang malabo ito. Hindi.
Wala yan.
Kung malabo ka eh, 2 liters to. 2 liters. Hanggang 1.5 lang nakuha natin piso. 2 liters yan. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Ay, malaki to. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Oh, malaki din. 14, 15, 16, 17. Ayan, 17. O, gawin ko ng piso yan. Wala pang timbang din yan eh. Itong tatlo, gawin natin. O, 18 na. Wala kasing timbang pa to yan. Ay, tinitimbang lang to. Malalaki kasi ito. O, ang kinukuha lang dyan yan, piso. O, 18 na. May 18 ka. Sabi, asan yung karton mo? Sabi mo, karton ka. Karton. Ah, 150 nga. Karton. Kaya mo? Ito na muna. Ikaw. Bawasin lang natin, ano, ha?
Sige lang.
Ito natin. Yan. At 4.8. Yan, 4.8. O, bawasin lang natin kalahati, ha?
Sige lang.
O, may ano ka, 4.3. 4.3. Kasi ito kasi itong mga ano, hindi na nakukuha. 4.3. 10 piso ang bakal. May 43 ka. Ayan, may 43.
Ayan mga ka-junk. Ayan, ito pa yung nakuha natin ngayon bilang maano. Eh, mayroon tayo nakuha folding bed. Ayan, mga 1.5. Ayan. Solo flight lang tayo ngayon kasi wala yung cameraman natin. May pasok na sa school. Eh, brigada nila ngayon. Kaya solo flight tayo. <laughs> Ay, mga ka-junk, samahan niyo ako. Ayan, mag-iikot tayo. Para.
Doon si mama ang magtitimbang.
Wala lang, wala, wala, wala lang. Mabuti. Dahil lang ah. Dahil lang kasi naka-vlog tayo. <laughs> Oo.
Magkano kilo ng yero?
Yero, 5. Oo, 5 yero.
Plastic.
Plastic 5 din.
Bala ka dyan.
Oo. Kaparehas lang siya. Oh, ano, ayan ko na to?
Sige mo.
Oo, sige. Dali, tapusin ko lang to. Ha? Ha? Ano, ano? <laughs> Ako bibigyan. <laughs> Hindi ko maintindihan. Ha? Dami ng tubig. Daming tubig, mga, ayan, mga bote, napakadami. Plastic. 1.5. Ha? Matagal, matagal kasi ako, kasi napakadami natin. <laughs> Oo, oo, pumupuno tayo palagi. Saka busy rin palagi ako sa bahay kasi pag marami na akong tambak doon, yung mga baklasin, nagbabaklas kasi ako. Kaya hindi kaagad ako nakakaikot. Oo. Kaya ganun. Ah, salamat. Subscribe mo na ako sa akin, no? Subscribe ka na?
Hindi po, kuya.
Subscribe niyo ako. Tony Boy Junkshop Vlog. <laughs> Ayan, makita niyo, kaway, oh, kaway, oh, kaway, para makita kayo.
Makikita rin siya dyan pa.
Ayan, oh. Ayan, para makita kayo. Ayan. Sa YouTube yan, ha? Ayan. Subscribe niyo ako, madam. Para makita niyo ako. Wala. <laughs> Ayan, mga kadyang. Dito tayo sa, ano, tabing ilog. Daming, ano, wala, ano sa akin. Madaming, ano dito, mga kalakal.
Okay, pako na. Ayan, oh, kawayanan, no. Ayan, sa ilog tayo. <laughs> Ayan, mga kadyang. Ayan, mga kadyang. Dito tayo sa, ayan, sa tabing ilog. Ayan, mga suki natin dito. Pinuntahan natin dito yung mga suki natin sa tabing ilog. Ayan, mga kadyang. Ayan, dito tayo, pababa tayo. Galit na galit si Dugi, oh. Dugi, Dugi. <laughs> Ayan, mga kakahuyan, maraming kahoy dito, mga puno ng avocado. Ayan, maraming tanim dito si nanay. Ayan.
Oh, bibili ka avocado.
Mga mangga, avocado.
Nahinog na.
Ha?
May avocado ko doon, pambenta.
Ah, may avocado ka? Oo.
Limang balot na yun eh.
Ano yun, malalak, ano? Yung hinog na?
Yung ganyan, yung ganyan.
Hinog na? Hinog na, pwede nang, ano, kainin?
Oo, oo. Kasi bininta ko kahapon, eh, hindi ko naubos.
Magkano naman? Magkano naman?
100.
Ah, 100. 100 yung isa? Isang balot?
Isang lugar. Walang piraso naman.
Malalaki.
Oo, yung ganyan.
Ah.
Yung nagpital.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yung isang puno doon. Ito naman malalaki yan eh.
Hmm.
Wala nang bunga.
Hmm. Ay, oo.
Doon sa kabila, maraming bunga pa.
Oo, oo.
Yun! Ingay!
<laughs> Dali lang. Tapusin muna natin yung ano mo. Ito mga kalakal mo.
Benta ko na rin itong marami na akong timba kasi.
Oo. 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 Kaya mga kadyang, nandito tayo kay nanay. Yung suki natin. Ito. Ang daming punong kahoy dito.
Ito,
Ayan, dito tayo sa ilog. Sa ilog.
ito, oh, binibili mo yan?
Oo, binibili yan. Binibili. Oo, binibili.
Ito.
Ayan. Ayan, green. Hindi nakukuha yan, green.
Kaya binukod ko nga.
Oo. Oo. Kung may dadala akong sobra siguro ko, ayun, i-ano kita, kukuha ako. Ang problema, baka mapaubusan na ulo.
Eh,
<laughs> Oo, hindi, babalikan kita pag ano, ha? Oo, mamaya, kung anak ko, tanungin ko anak ko kung kakain yon, pupuntahan kita dito. Tingnan ko nga yung ano, yung itsura ng ano mo, avocado. Yan. Ayan, oh, dito tayo kay nanay. Ayan, maraming kalakal yung ano niya. Ayan, yung naipon niya. Ito, ayan. Sako-sako. Ito pa mga bote. Ayan. Ito pa, mga yero. Ayan. Dito, paakyat yan. At, ano, dito tayo sa baba. Ayan. Bubuhatin natin paakyat yung mga ano natin, kalakal. Oo, si Bibi, oh. Sa lubong. Oh. Ayan. Ayan, ayan. Ang ganda dito mga kadyang ko. Malamig ang klima dito. Maraming puno ng kahoy. Ayan, puno ng kahoy. Sarap dito tumira. At malamig ang hangin. Ayan, may ugob siya. O, yung kamansi, oh, mga kadyang ko. Ayan, may kamansi.
Ah, oo. Saka yung,
Ay, may maraming bunga, oh, kamansi mo pala. Oh. Nanay, oh, yung kamansi mo, maraming bunga. Ayan, oh. Lalaki na, di mo kinukuha yan. Matigas na yan. Nagugulay pa ba yan? Sobra.
aywan ko.
Di, yan, ang lalaki, oh. Oh, lalaki ng kamansi, oh. Oh.
Hindi ko nga maabot ng pagsungkit.
Oh.
<laughs>
Lalaki ng kamansi mga kadyang ko.
Sa kabila, may kamansi rin.
Hmm.
Ayun, star apple. Ang daming ano, star apple.
Ayan, oo. Uy! Uy, malalaglag! Oh! Ano yun? <laughs> Ano yun?
Ayun.
Yung ano, guyabano.
Ano, kaya ba?
Yung ano, guyabano nalaglag. <laughs> Oh, yan, ang guyabano. Ako kukuha na ay.
Doon, oh.
Ako kukuha. Nalaglag, oh, guyabano, mga kadyang. Ay, oh, ay. Na, ano, nabiyak.
Nabasag.
Ade, bulok na. Ayan, oh.
Nasaan ang kabila?
Ayan, guyabano, mga kadyang, nalaglag. <laughs> Bulok na. Ayan.
Saan na?
Saan yung kapiraso nito? Wala, no? Oh.
Ay, sira na yun.
Wala, wala na. Oh.
Oo.
Wala na, ano, bulok? Bulok siya. Doon ata sa taas yan, ayan, oh.
Oo.
Pag ano ng hangin, malakas ang hangin.
Mm.
Ay, maliliit.
Mm.
<laughs> Maliliit.
Pero ano yan?
Maliliit.
Malinamnam ang laman yan.
Wala na. Oo nga, aha, ganon. Oo, oo, oo nga, oo nga.
Oo. Kahit walang asukal yan, ano.
Oo nga, oo nga, oo nga. Kasi alam ko na mali.
Hindi siya mapait.
Oo, hindi mapait. Pero maliliit lang siya, no?
Ay, ang dami. Oo, ganun talaga ang ano.
Oo. Pero maano siya, lagkitan.
Oo.
Hmm.
Ay, yung nakaraan nga, nagbenta ako, maliliit pa siya.
Oo, galing. Oo. Oo. <laughs> Oo. Sige, pag ano, babalik ako dito pag ano, ha, kasi yung barya ko kasi tama lang yan.
Oh, sige.
Oo, baka hindi pa ako puno kasi. Baka kapusin ako. Pero babalikan kita po yung ano, ang anak ko. Kasi kumakain ng ano yan. <laughs> Gusto ng avocado nun eh. Ha? Kulang lang yung dala natin kasi barya lang yung <laughs> dala natin. Oo.
Kaya ganun.
Oo. Oh, sige, madam. Thank you.
Ah, ah, diyan.
Kahit din dyan.
Oo,
Meron kasi na anak ko babae kahapon.
oo, oo.
Masakit din sa ilalim ng cabinet eh.
Inaantay din, nag-aantay din sila.
Na hindi pa dumadating yung inana natin.
Oo. Sige, madam, thank you very much.
Hindi ko pa nakita eh.
Ayan, mga bote, mga sasuke natin. Yan, mga kadyang, oh.
Kung nandun ka pa sa imo, ang dami.
Oh, ha?
Binibigay lang ng mga bahay-bahay din.
Ang alin?
Village kasi, mga buti-buti nila, mga sa Starville.
Saan yun? Ah, Starville. Oo.
Sa imo sa mga dala.
Sa Imus, malayo, no? <laughs> Dito lang tayo sa malapit lang sa atin.
Hindi uso rin mga electric fan, mga ano.
Oo, oo, dami, no?
Hindi uso rin yung binibenta.
Ano, binibinta. Oo.
Binibigay lang namin.
Ayos, ano? Oo.
Kasi nakukuha naman yung basura namin.
Oo. Kaya nga, oo, kinukuha yung basura. Kapalit siya.
Hindi may naghahakot ng basura doon, Biyernes sa Lunes.
Ah, may naghakot. Oo.
Binibigay na namin ng bahay doon. Laking bagay kasi yun.
Laking bagay, oo. Thank you, madam. Thank you very much. Oo, kasi dito lang. Ayan, mga kadyang. Ayan, malapit na tayo mapuno. Ayan. Ayan yung karga natin. So, may mga yero tayo. Ayan, may mga stroller. Ayan, may Wilkins tayo. Dalawa. <laughs> Ayan, mga two folding bed. Ayan. Ito na yung ano natin, nakuha natin. Ayan, malapit na tayo mapuno. Ayan, mga kadyang. Ayan. May kukunin pa tayo doon sa dulo. May suki pa tayo. Ayan, kunin muna natin. Madam. Ayan, mga bote naman. Bale, ano, madam, 15.
Oo.
15 ka. Ah, yan ba. Thank you. Ayan, dito tayo sa ilog, mga kadyang. Ganda naman ako. Ayan, dito tayo. Marami tayong suki dito. Mapupuno na tayo. <laughs> Ayan, nakakuha tayo dito. Ayan. Mga plastic.
Ha? Ha?
<laughs> Ayan, yung mga panel board, yan, mga alambre. Saka ng electric fan.
Nagagatong ba kayo ng kahoy, kuya?
Ha?
Nagagatong kayo ng kahoy?
Kahoy? Hindi. Bakit? Ah, ito ibibigay mo na? Wala, wala. Pag yung may nagagatong na kahoy. Oo. Wala, hindi ako nagagatong ng kahoy. <laughs>
Pamimigay ko kasi yan.
Oo, bigay mo na.
Hindi ko pinapatapon kasi sayang naman, pwede yan panggatong.
Oo nga, oo nga. Hindi pwede talaga panggatong to. Ano pa to, maganda to, malingas. Oo, malingas yan.
Oo.
Oo. Sige, madam, thank you. Timbangin natin.
Wala na, boy. Boy, wala na. Ito lang lahat. Sige, timbangin natin. Ayan, mga ka-junk, yan po, mga plastic, mga ano. Ayan, mga karton. Meron pa? Ayan. Ayan, mga karton-karton dyan. Mainit, mainit, mga ka-junk. At napakainit na. Ito ang kalaban natin. Lumabas na si Haring Araw, napakainit na. Mga ka-junk, yung karga natin. Malapit na tayo mapuno, mga ka-junk. Konting ano na lang. Konting kalakal na lang, mapuno na tayo. Ayan. Ito ba yung ano, kinukuha niya yung ganito?
Oo.
Ako kumukuha niyan, isang piso, piso isa, pero malinis, yung malinis. Ha? Hindi na bumalik?
Oo.
<laughs> Pero namumukhaan mo. <laughs> Ganda yun. Kasama itong bakal, ito, malalaking alambre.
Hindi man ako nagtuloy-tuloy doon.
Ayan, mga ka-junk, at napakadami na natin nakuha. Ayan, punong-puno tayo. Ayan. Napakadami nating bote sa loob niyan. Plastic, sari-sari, mga bakal. Ayan, mga upuan, yero. Ayan, napakadami, mga ka-junk. Pauwi na tayo. At loaded na. <laughs> Loaded na loaded.
Thank you for watching, mga ka-junk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga ka-junk. God bless. Bye-bye.